Binigyan din ni Pangulong Marcos Jr. na patuloy na magsusumikap para sa pagbabago ang kanyang Partido Federal ng Pilipinas sa gitna ng panunumpa ng mga bagong kasapi nito. Alamin natin ang detalye mula kay Kenneth Paciente live. Kenneth!
Aljo, pinangunahan nga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang panunumpa ng mga pinakabagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas o PFP. Nasa 33 mga opisyal ang nanumpa sa pangunguna ng Pangulo, mula yan sa mga kongresista, gobernador, vice governor hanggang sa mga vice mayor. Sa talumpati ng Pangulo, sinabi niya na bahagi ito ng paghahanda ng partido para sa 2025 midterm elections.
You cannot start too early for any election. And so we have begun. And what we have done is we have put together, we have reorganized the PFP so that in such a way to make our party ready for the upcoming elections in 2025. Now, as I'm sure you are all well aware, pag sinasabing eleksyon ng 2025, ang talagang date na deadline natin lahat is October. Because filing na tayo sa October.
Pero bukod dyan, Aljo, ipinunto rin ng Pangulo na ito ay paghahanda para sa magiging mensahe ng partido na ayon sa punong ehekutibo ay mananatili pa rin sa pagsusulong ng pagbabago. Lalo't marami pa rin anya sa mga Pilipino ang may nais nito. Sa kabila niyan, binigyang diin ni Pangulong Marcos Jr. na dahil sa pagkakaisa ng PFP ay marami na itong napagtagumpayan at nagawang programa na napakinabangan ng mga Pilipino.
In the small time, napakarami na nating nagawa. Napakarami na nating naumpisahan. And the reason that is that because we have been working together. We have been following the same plan. We have come together na nakipag-ugnayan tayo. Ano bang problema dun sa inyong region, sa iyong probinsya, sa iyong bayan? At pinakinggan natin silang lahat ng <clears throat> hindi lamang yung mga political leader, kundi pati na ang taong bayan. At nakinig tayo. At sinama natin, ano sa palagay niyo ang dapat natin gawin? At tayo nag-isip at ginawa natin. Dahil sabay-sabay natin nagawa, na sabay-sabay tayong gumagalaw, ay maganda naman ang nagiging resulta.
Kaya naman para maipagpatuloy, Aljo, ang nasimulan na ito ng partido, tutok sila ngayon sa pagpapabuti ng PFP. Kabilang na riyan ang pagbuo ng mga komite na siyang makikipag-ugnayan sa ibang partido para sa posibleng alyansa at koalisyon.
I am still, of course, in my capacity as the head of the party, been talking to all of the other different parties and say, ano bang plano? What can we do? Are we working together? Are we not? Are you in opposition? Are you not? Are you with the majority? So these are the, I don't know why I'm even explaining this to you. You're all very experienced politicians. I don't need to, naunawaan ninyo ito lahat at naranasan na ninyo lahat ito. So, but that's how we're going to build it up.
Aljo, ayon sa PFP, tatlong national party ang tinitingnan nilang posibleng makaalyansa ng PFP ngayong darating na 2025 midterm elections, pero hindi pa yan pinangalanan sa ngayon, Aljo, ng grupo hanggat hindi na isa sa pinal. At yan na muna ang latest. Balik sa'yo, Aljo.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.